Para po makatiyak tayo na makakasama sa mga tiyak na maliligtas sa araw ng paghukom, ay dapat po kabilang tayo sa mga tinubos ng napakahalagang dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Totoo po ba yung paniniwala ng maraming tao? Lahat daw ng tao ay tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po pala palagay ang isasagot natin dyan, kundi kung anong nakalagay sa mga banal na kasulatan. Sa Gawa twenty twenty-eight, nasalin ni Ginoong George Lamsa, ganito po ang mababasa natin. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mangkatiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ulitin po natin ang tanong, lahat po ba ng tao ay tinubos ng napakahalagang dugo ng Panginoong Jesucristo? Ang sagot po, hindi po. Anong katunayan? Ang sabi po sa Biblia, Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Yan po ang tinubos ng ating Panginoong Jesucristo ng kanyang mahalagang dugo.